Na abot ng wala gi-order sa akong asawa, guys. Na place order lang niya. Nya wala pa gini niya ma-final kay wala pa ni tarong sukod iyang gi-order niya. Wala lang sad niya, gi-cancel na lang. Kuan ni thrilling kay ni kung maarang ba ni sa iya ha, kung kaning size ani sakto ba ni sa iyang lawas. Nya ato ning ihatag, guys, nya. Surprise na to siya nga naabot na dayang kuan Shopee nga duha-duhaan pa masuod ba niya. Love. Love. Imong Shopee naa na. Mao ba kani? <laughs> Eh, abli ako na be.
God.
Abli ko na be, abli be.
<laughs> Kuyawan ko. Guys, kung di masigo na ako, guys, pwede rin ninyo ulian. 300 ni, guys. 296.
Mao ni sig tanaw-tanaw Shopee, guys, nya ma-place order.
Ganyan, guys. Gamay gani, guys. Wa tayo mahimo, guys. Magpaslim pa taan ni, guys. Kay gamay ra magsudlanan.
Mag place order niya aw na wala to siya mag place order, add to cart to, guys, niya napislitan lang niya sunod ang place order.
Wait, confirmation. No confirmation, guys. My God, guys.
Tanawan ko na be, basig may lagdako ni, bahala nagluog ni.
Patay, guys. Gamay sa short, guys.
Guys, sukod ko ng upper be.
Isa ko sa ako, guys. Very excited ko, guys.
Ya, Ato siyang ipasukod niya, guys, niya atong videohan ni masukod.
Guys,
So tanawa, guys.
Di ko murag budbud, guys.
Mura man siya maestra.
<laughs>
Piting-piting.
Di ko murag budbud, guys. Okay ra lang.
Naka-timing gamay, guys, pero kinahanglan pa mag-diet. Mga usa ka buwan ni, guys, malog-log ni niya gamay.
Wala ko budbud pa.
Mao ni
Guys, nice na oh. Wow. Add to cart na siya, guys. Wa ko nag-expect ani.
Wala niya gi tanaw ang sukod, guys, nga sakto na ba niya. Iyar tong gi-add to cart kay unya ra orderon og kuan nanay kwarta niya. Na order gid siya, guys, tanawa. Napugos gid siya.
Wala nag mais. <laughs>
Kinahanglan pa nig diet mga usa ka buwan.
Ang blouse ra, guys, murag kuan, guys, pero nice siya.
Nagplano siguro siya magmaestra, guys.
Thank you. Salamat, Shopee. Nindot man di ay. Nag-uog di ako kuan ni kay.
Mga na election nga dili gid magdali-dali nga Mag-place order dayon nga wala pa ma-sure.
Add to cart. Di ba ko mag-add to cart? Di ba Confirm? I-confirm pa man unta na. Wa ba ako nag-confirm kay giya, do lagi nako. Yan, ani man.